So yeah, good morning mga kuys. Ayan. Meron tayong barako 175. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-valve clearance dito sa Barako 175 yan. Una kong ginawa mga kuys, tinanggal ko yung bangkuan. Meron yan ditong, yeah, ito yung ano, yung 12 mm na, tapos tanggalin nyo yung bangkuan. Tapos tatanggalin nyo yung tangke. Sa pagtatanggal ng tangke mga kuys yan, bago nyo siya iangat, tatanggalin nyo yung hose, tatanggalin nyo yung sa fuel gauge, then itatanggalin nyo yung nasa na yon, yung yung oil, yung breather ng tangke. Yan mga kuys. Then pag natanggal nyo na to mga kuys, tatanggalin nyo yung cover dito sa may timing chain sprocket, sa may tappet valve. Yan, tatanggalin nyo, intake sa exhaust. Then, ang timing niyan mga kuys, mapapansin mo ito. Yan. Yung guhit na tong maiksi, itatapat mo dito sa tuldok nito. Ayan, kung kita nyo tong tuldok na to, ayan mga kuys. Yan. Tapos, kailangan, bago mo siya itapat to, dito, antayin mong lumubog yung intake valve. Then, pag umangat na yung intake valve, doon ka na magdahan-dahan paikutin tong timing chain sprocket. Then, itapat mo dito sa tuldok. Yan mga kuys. Yan, naka-timing na yan. Tapos, para ma-check mo kung tama yung timing or na-timing mo na ang barako nang hindi tinatanggal itong magneto cover, aalugin mo parehas ang rocker arm. Pag umaalog yan mga kuys, basta mararamdaman mo yon. Pag umaalog yan, ibig sabihin, tama yung timing natin mga kuys. Yan. Tapos, papakita ko sa inyo kung anong sukat ng valve clearance ng intake valve at exhaust valve. Dito nyo siya makikita sa chassis. Mga kuys, yan. Hanapin nyo lang yung valve clearance. Ibig sabihin ng in, yun yung intake, 8 to 12 mm yung clearance mga kuys. Yan. Then, ayan, tas exhaust, 10 to 14 mm. Kailangan mga kuys, malamig yung makina. Kailangan malamig yung makina bago nyo siya i-valve clearance mga kuys. Yan. Kailangan malamig. Huwag kayong magba-valve clearance ng mainit ang makina. Ayan, nakalagay dyan cold. Kailangan po ay malamig ang makina. Yan.
Ang gagamitin nyo lang dito is 10 mm na L-type o kaya ay box wrench. Tapos gagamit kayo ng, nasa na yung ating tools to, feeler gauge mga kuys. Yan. Feeler gauge. Yan. Mamaya natin tune up mga kuys, palalamigin ko muna ha. Tayin nyo ako. So yan mga kuys, ano mong gagawin, luluwagan mo yung 10 mm na lock niya dun sa tapet. Tapos, yan, lalagay mo yung feeler gauge. Yan mga kuys. Yan, para kita nyo. Yan, tapos kukontrahan nyo. No. Yan. Yan. Kailangan mga kuys, hindi masyadong mahigpit, hindi masyadong maluwag. Yung meron pa din siyang tension pagkahihigitin mo na yung feeler gauge. Yan. Ganyan yung sikreto mga kuys pag mag-tune up kayo ng isang motor or ng isang makina. Yan. Yan. Pagpalagay nyo na okay na sa inyo, okay na yun. Susunod naman natin is yung exhaust mga kuys. Yan. Dito naman yung sa may kabila. Ganun din, same process lang din mga kuys. So ayun mga kuys, tatapusin lang namin to. Antayin nyo mga kuys. So ayun mga kuys, pag okay na, takpan nyo na yung tappet cover. Ayan, kabit nyo na yung tappet cover. Then dito sa kabila, meron din yan. So ayan. Ayan. Meron naman sign na up yan, yan. Up. Hindi ka naman malilito dyan mga kuys. Kabit na natin. Ayan. Gagamit kayo ng 8 mm dito mga kuys. Kung meron kayong L-type na wrench, mas magandang gamitin, mas madaling makapihit mga kuys kaysa magsasakit ka. Mas okay ito. Yung L-type. Sa kabila naman, lagyan din natin. Kapag mahigpit na, pag na, ano mo na, nahantighten mo na mga kuys yan, saka magamitin ito. 8 mm na L-type. Yan. Saktong higpit lang mga kuys kasi meron naman niyang gasket na parang o-ring, rubber type na gasket. Yan. Yan.
Nagpitan nyo na mga kuys. Sunod nyo yung camshaft. Camshaft. Yung rocker arm cover yan. Tapos mga sa may timing chain sprocket. Tapos gagamit lang din kayo ng 8 mm na bolt dyan mga kuys. Yan. Kakabit mo natin mga kuys, antayin nyo ako. Tapos update ko kayo sa magiging resulta ng tunog ng makina mga kuys. So yun mga kuys, ayan, naikabit na natin yan. Nakabit ng ating body. Ayan, testingin natin na. So ayan, ang update natin sa tunog ng makina mga kuys. Ayan. Tingnan natin sa kabila. Ayan. Tahimik siya mga kuys. Ayan. Pag nire-rev mo mga kuys, yung naririnig nyo yun, decompression spring yun mga kuys. Ayan, normal naman yun mga kuys. Ayan. So ayan mga kuys, kung may natutunan kayo sa aking tutorial video, paki-follow naman ang aking Facebook page. Then, subscribe kayo sa aking YouTube channel mga kuys. Barako 175 mga kuys. Valve clearance. Sa lahat mga kuys.